Samantala, tila eksena sa pelikula ang pag-raid ng mismong may-ari ng isang cafe sa Barangay Concepcion, Baliwag, Bulacan. Sa kuha ng cellphone video ng may-ari ng cafe, alas kwatro ng madaling araw nang sumugod sila sa kanilang shop. Ito ay matapos nilang matunugan ang tinawag nilang akyat bahay na magnanakaw. Ayon pa sa may-ari, may kasama pa ang sospek na nakadekwat ng apat na sako ng kanilang produkto, ngunit nakatakas ito. Giit pa niya, naabutan nila ang pagpasok ng magnanakaw kahit na twenty-four seven ang bantay sa kanilang tindahan. Nakumpiska rin ng may-ari ang patalim at lighter mula sa sospek. Napag-alaman namang dalawang beses na nahuli ang sospek sa parehong kaso ng pagnanakaw. Sa kabila naman nito ay tila malakas pa rin ang loob na talagang inulit pa. Nako, ingat-ingat mga kaabante. Ang dami talagang uh, malilikot ang kamay.